Ayan, magandang magandang tanghali sa inyo mga kalayas. Nandito ko tayo ngayon sa ano, <clears throat> sa New One Department Store sa Lopez. Ayan po mga kalayas, so kasama natin si Kamamshi. Naglalayas po kami. Nag-explore, explore, wala po magawa ay. Ayan po. Ayan po, tara po sa loob. Pupunta po tayo sa loob. Titingnan na po natin kung anong mga meron dun. Let's go! Ayan, nandito na kami sa loob.
Kaya saan?
Ayan, no? Dito muna tayo sa ano. Ayan, daming helmet to.
Ano yung mga toys? Dapat pala dito ko na lang binili sila sa tingin ko.
Ayan, daming tsinelas para sa mga bata. Maganda rin pala dito guys sa ano, mamili sa sa New One sa Lopez, Quezon po. Baka po kayo mapapadaan dito. Kompleto rin po sila sa mga paninda oh. Yan. Dami rin po. Kung saan saan po tayo nakakarating mga kalayas.
May nahanap lang tayong item.
Yan. Po. Yan mga kalayas oh. Yan, napili pa ng bula.
Ano maliit to? Ay, maliit pa lang ito.
Yan, sa mga gusto po ng donkey, ayan, dami po.
Ang ganda.
Yan.
Ang mura lang one hundred.
Yan po yung ano, pinang-champion namin sa Dait. Kung nagturo ako ng sayaw sa sa mga daycare po.
Damage yung bike. May ang ganda nito pang ano, pang, di ba?
Ayan, let's go, let's go mga idol. Ayan mga kalayas, mag-count me in ka na dyan sa baba, let's go. Ayan mga kalayas, andito na kami sa ano, loob ng New One Department Store. Dito kami sa second floor, oh. Yan. Yan, dami rin nilang paninda rito guys. Hmm. Hmm. Ayan, naglabas na kami. Pauwi na tayo ng Santa Elena at nahapon na, napaka-umulan mga kalayas. Ayan, oh. Ayan. Pero bago kami umuwi ay mahanap muna kami makakainan. Gutom na. Sige, mamaya na lang ulit.
Tama.